Pero once na matry nyo na, mag-iiba yung tingin nyo sa ganitong klaseng EQ. Yung explanation dito is kasi ito lang yung standard or baseline natin na volume. Ibig sabihin yan, sa normal na human hearing, medyo ano siya ng, kasi once na magdagdag tayo ng volume, dumadagdag rin ito or mahabol rin ito. Yun nga lang. So welcome back again mga sir. May gusto lang akong i-share sa inyo na nalaman ko rin or nakakuha ko ng idea sa mga pro na ano na engineers, and then nakita ko rin sa <laughs> YouTube yung ganitong technique. Then na-try ko mga last week sa gig. Hindi ako nagsisi sa ganitong settings niya. So yan yung nakikita nyo ngayon, yung EQ settings na karamihan, siyempre pagtatawanan niya kasi ba't mo naman tinatanggal yung mga ganyang frequencies kasi napaka-importante niyan. So ngayon, ipakinggan muna natin. So yan yung, tanggalin natin yung, oh I mean ano, pakinggan muna natin yung may EQ. Ayan. Para explain ko mamaya kung ano yung ibig sabihin ko na bakit ito yung ginagamit ko na EQ. Ayan. So ayan yung may EQ. Tanggalin natin yung EQ. Yung nagbago is parang ano siya ng yung tunog medyo hindi masakit sa tenga or hindi parang ano, parang kaya-aya pakinggan kung ganito yung settings na ginagamit ko. Kumpara natin sa original na malakas, malakas nga pero ano siya ng parang kung sa sabihin natin sa mga human hearing, parang ano siya ng hindi kaaya-aya pakinggan. Yan. Kagaya niya ng mga motor na <laughs> maingay, na maingay. Before we continue mga sir, is explain ko muna kung bakit naging kaya-aya pakinggan ito sa mga tenga ng mga listeners. May tinatawag tayo na equal loudness contour. Ayon sa experiment na ginawa, yung human hearing or human ear is sensitive around 2 kHz to 5 kHz. Yung mga frequencies na ganyan is kung saan yung loudest part ng buong frequency spectrum. And then syempre may ginawa rin akong sarili kong experiment kung ma-prove na yan ba talaga yung loudest part ng buong frequency spectrum. Which is tama naman kasi nag-screenshot ako ng waveform, siya yung may pinakataas na peak. Kaya pag nag-cut tayo or may tinanggal tayo sa ganyang frequencies, especially kung binubulyuman natin yung sound system natin, syempre mas maunang lumakas yung tunog ng mid natin kasi yan yung loudest part ng mga frequencies. And then may tinatawag rin tayo na ear stress, yung pagka-stress ng tenga sa pakakinig ng matagalan sa malakas na volume. So yung mangyayari is magkakaroon tayo ng ear fatigue kung saan yung tenga natin is yung malakas na sound is parang wala na sa atin or kasi na-acclimate na yung tenga natin sa malakas na tunog eh. Pero sa mga bagong dating sa venue is siyempre maninibago sa tunog. Kaya especially sa mga banda is magreklamo sila kung bakit humina na yung tunog. Pero sa totoo lang is nagkaka-air stress lang sila kasi matagal silang babad sa sound system na malakas. So yung purpose talaga ng EQ na to na dinedemo ko ngayon is para po ito sa ginagawang equal yung lahat ng levels ng frequency. Kaya pag nasobrahan tayo ng mid frequencies is nakakapagod po ito sa tenga. And then mapagkamalan tayong pangit yung tunog ng sound natin. Pero sa totoo lang talaga is nasobra lang tayo ng mid. Tignan. Kasi nag-ano ko yun. Ngayon isa nagpe-prepare ako para for gig tomorrow na konting ano lang ng banda, ganun. Kaya <clears throat> gusto ko rin i-vlog to and i-share kasi karamihan pinagtatawanan nila yung ganitong klaseng EQ, yung tinatawag natin na smiley face. Pero this is a modified version ng smiley face. Buffering tayo, wala na tayong atang data. Ayan pa. Ayan, compare again na natin. Ayan. Ayan yung may EQ. Ito yung wala. Parang ano siya, magaspang. So ayan po yung settings natin. So dito ko po siya nakuha oh, sa may, I think na ano ko sa last month na research ko siya. Hindi lang, may mga picture tayo dito na bawal eh. Ayan. So ito yung nakita ko na frequency niyan. So explain ko. Ito yung ginaya ko ng mga frequency. So post na lang ninyo kung gusto niyo gayahin. Or yung ano, may picture din ako doon sa may vlog na ito na i-screenshot ko lang dito para magaya nyo. So gumagamit pa ako ng ano, ng drive rack P sa ano natin. Sa yan. Yan yung settings ko. Sa ano lang yan, sa mid or sa ano, sa tawid, tatawagin natin ng yung main EQ talaga natin yan. Sa crossover wala. Ah, meron tayong crossover. 100 Hz naman sa crossover ko yan. Oh. Yan. 100 Hz yan sa mid-high natin. Maingay yung bata yan. Yan yung mga hindi kaya ayang tunog. Sa parametric, ayan, wala po tayong parametric yan. So kung may konting adjustment ka, pwede ka magdagdag ng parametric. Kung meron man, kung naka-drive rack PA. Kasi ano to eh, naka-wireless to yan. Oh. Wireless control to via wifi. Kaya pwede mong pwede ka mag-adjust ng settings kahit naka ano. Pati na po tayong music natin. Asa na yun? Ayan. Ah, naka-YouTube pala. Sandali lang. Ito, pakita ko sa inyo yung screenshots ko dito na settings. Ayan, oh. So, explain natin. Ayan. 60 Hz, 0 dB lang. Sandali lang. I-ano natin ah. Iayusin natin yung layout para maganda tignan. Ayan, dito yung ano, and then dito naman yung drive rack sa kabila. Ayan. EQ, ayan. So, zoom in natin. So, yan. So, bakit ganyan yung settings ko?
Sa subs, pwede ka dito magdagdag. Yung explanation dito is kasi ito lang yung standard or baseline natin na volume. Ibig sabihin yan, sa normal na human hearing, medyo ano siya ng, hindi sa masakit sa tenga kasi may tinatawag tayo na smiley face. Kasi yung smiley face na EQ is merong boost sa ano sa subs, then sa mid high, sa high frequencies. Yung pinagkaiba lang dito is nasa baseline tayo or sa zero. Kasi once na magdagdag tayo ng volume, dumadagdag rin ito or mahabol rin ito. Yun nga lang, yung kinat natin na frequency is syempre hindi pa sa magra-rise ng volume kasi nasa or naka-minus tayo. Kaya yan yung purpose natin kung once na tinataasan natin yung volume, medyo hindi or maiiwan yung mga bad frequencies kung tatawagin or bad frequencies sa tenga once na high volume yung patutugtugin natin. And then ano rin to, maganda rin to pakinggan sa mga low volume na ano eh, na parang smooth lang siya. Ang una nga isa pinagtatawanan ko bakit ganyan yung EQ na tinuturo ng vlogger na to kasi ano to eh, ng ano ng parang hindi standard na ano na settings. Pero once na matry nyo na, mag-iiba yung tingin nyo sa ganitong klaseng EQ. So ayan, tignan natin. So 60 Hz, 0 dB lang yan below. Ayan. Pero magdadagdag ka na ng volume, magbo-boost na yan or magdadagdag na yan in certain decibel. For example, nag-boost ka ng 4 dB or 8 dB sa mixer, syempre hanggang 8 dB rin yung i-boost ng subs natin. And then syempre, yung naiwan is pupunta niyan. For example, dito yung minus 1.4 dB is magpa-plus siya ng ano ng ganun, ng plus 8. So 1.4 minus, yan, kayo na mag-math. Na ano na ako eh, na wala pa akong panahon sa math. So yan. So, syempre magbo-boost ka, magsasama to, magtataas to. Ayan. And then yung ganito is mag-aakyat ng konting ano ng volume. Yan yung explanation dito kasi once na mag-rise ka ng volume, ito yung munang maiiwan or hindi yung mga bad frequencies yung mabuboost muna. So mabuboost muna yung mga good frequencies na maganda pakinggan sa tenga. So ayan. Ano pa ba? So ito, 60 Hz and 63 Hz and below, 0 dB. Ito yung mga sub frequencies. Pwede ka dyan mag-boost kasi hindi naman yan ano eh, nang masakit sa tenga or ano sabihin natin, parang ano siya, ang more on vibration yung ganitong frequencies. Magsisimula naman ito yung mga muddy bass na parang sa mga ano, yung karamihan na pakinggan natin sa mga MCV boxes and other setup na medyo ano nagbo-boost ng mid bass. Ayan yung medyo papangit. Kasi ito tignan mo, puro minus po yan. So 80 to 200 Hz puro naka-minus po yan. And then especially yung 160 Hz na yung muddy feeling ng bass, yan yung dyan natin mapapakinggan yan. So 200 and 1, 200 And then 250, ito rin yung boxy na bass or yung parang nasa box ka na loob na mapakinggan mo na bass. Yan. Ayan, yung naka minus 4.5 dB talaga yan. Malaki yung kaltas dyan. Kagaya nito, yan. Yan yung pinaka ano ko sa ano nyo lang, tansyahin nyo na lang kung ganito yung EQ nyo or mas maganda na gumamit ka ng ano ng graphic equalizer compare sa parametric kasi ma-adjust mo talaga or makikita mo visually yung galaw ng or ng settings ng EQ mo. So ayan, gayahin nyo na lang or screenshots nyo lang yan. Ayan yung mga ano ko, mga ayan yung settings na nag-share ng ano ni Steve. Shoutout kay Steve and Marlene. And then hindi, pero alam ko hindi ito sa rin yung original na nag-post eh. May meron itong original uploader na engineer talaga na bakit ganito yung settings niya na ginagamit. So panoorin nyo na lang. Ewan ko kung ano yung klaseng settings na or pangalan ng settings ito. Para sa akin sila kasi parang ano to eh, smiley face na dati na alam natin na yung smiley face na maraming napakinggan na ano na maganda raw sa tenga na mga settings, sa mga, especially sa mga beginners kasi visually hindi sila tumitingin sa or sa tenga talaga sila bumabase yung ano. So kung maganda naman yung kalabasan, kasi yung EQ settings kasi isa nakadepende po yan sa listener eh. Yan yung importante, kaya walang isang fix na settings. Tandaan natin na maganda para sa tenga ng iba't ibang klase. So ito, pero hindi ito perfect na smiley face kasi may mga konting ano, may mga konting dips and highs yung ano natin. So pakinggan natin ulit. Ayan. Asan na yung Sugar Babes? Ayan. Sandali lang. I-ano natin. And then EQ. Ayan, pakinggan natin ha. Ayan. Ayan. So tanggalin natin ang EQ.
Some say love is like a rose that is full of thorns.
On. So laki ng difference ng ano ng settings niya. So kung gusto niyo i-try niyan, syempre may screenshots tayo dyan ng settings para maano, ay may Shopee pala ako. Sandali lang. So sino in the next video may Shopee ako. So ayan, dumating yung Shopee ko. I think this is the ano ng Mechman, yung in-order ko na Mechman MCT 100. So mag-upgrade kasi tayo ng or ano, magdadagdag ako ng Mechman kasi alam ko na reliable to eh, kaya naka-ready na sila kanina. Alam ko na darating ngayon. So unbox muna natin yan, tignan natin kung kompleto yung laman. So dito natin unbox. Ayan.
Maluwag. Ayan, nice man. Yung MCB is ano siya, ang 12,000. Ito 9,000 lang. Ayan, gold. So, tayo yung ano. May case rin to. Ice cream. Yummy. Ice cream. Yummy. Ayan. Wow. So may red cloth siya. Kasama. So again, standard is my ano siya. Ito yung maganda sa kanya, yung handheld niya. Ito yung nagustuhan ko. Kaya ano siya ng ito yung tinesting ko ngayon. Ayan. Ito yung handheld niya. Ayan. Maganda. Pero same rin sila ng form factor. Nag-iba lang siguro yung ano, yung ganito yung LCD niya. O may display niya. Lagyan natin yung battery. So ito yung on. Ayan, mag-ilaw ng green. Ayan. So may battery indicator channel and nakalock menu. So wala pa siyang menu. Ewan ko kung paano yung settings ito. So off. Medyo may delay lang yung off niya. So say goodbye muna tayo kay Phoenix Pro. It's been a warm welcome. A warm welcome. Nice using you. Goodbye. Ayaw mo goodbye ah. And goodbye. Balik ano natin to, kabit natin yung MCT. Yan. So siguro hindi na siguro tanggalin to kasi kung ito lang yung tanggalin natin para madaling installation. So first on. Yan. May kulay pula yung ano niya. Display. Yan. So kung walang signal na pumapasok, kulay pula siya. Ayos, testing natin ito bukas sa gig. So maganda sa may rotary knob sa dito. Yan, mas maganda. Mas streamline, mas madali yung controls nito kaysa dito. Ito button type. Ito maganda. Yan. So ayan. Ano natin ng <clears throat> i-vlog natin tomorrow yung ano, yung gig natin na kasama yung testing nito. So this is MCT 100. Thank you again sa panonood mga sir, and see you in the next video.